I F M News.
Idineklara bilang Special Non-Working Holiday ang ikadalawamput tatlo ng Enero sa bayan ng Naguilian, Isabela.
Ang deklarasyon na ito ay nakasaad sa Executive Order Number three Series of twenty twenty-five. Saklaw ng nasabing kautusan ang lahat ng antas ng mga opisina ng gobyerno, pati na ang mga pampubliko at pribadong paaralan sa nasabing bayan. Layunin nitong bigyang daan ang mga residente ng Naguilian na makilahok sa selebrasyon ng Scarecrow Festival o mas kilala bilang Bambanti Festival twenty twenty-five sa lungsod ng Ilagan. Samantala, ang pagpapatupad ng suspensyon ng trabaho at klase sa mga pribadong paaralan at establishmento ay nakasalalay pa rin sa desisyon ng kani-kanilang mga pamunuan.
Samantala, para sa karagdagang balita, umabot sa five hundred ninety-two na benepisyaryo sa lungsod ng Ilagan ang nakatanggap ng Livelihood Settlement Grant mula sa Sustainable Livelihood Program ng D S W D Region two.
Ang kabuang tulong pangkabuhayan na naipamahagi ay nagkakahalaga ng five million nine hundred twenty-five thousand na layuning suportahan ang mga benepisyaryo sa pagsisimula o pagpapalago ng kanilang negosyo at kabuhayan. Ang S L P ay bahagi ng programa ng D S W D na tumutulong sa mga Pilipino upang mapaunlad ang kanilang kakayahan, kasanayan at karanasan para sa mas matatag na kabuhayan at oportunidad sa trabaho. Ang hakbang na ito ay bahagi ng patuloy na layunin ng ahensya na maitaas ang antas ng pamumuhay ng mga benepisyaryo tungo sa mas produktibo at masaganang kinabukasan.
Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-D T X five hundred na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!
I F M News.